Nag-green lahat yung performance ko dito sa dashboard. Ah, nagulat ako, meron ako isang video na may mga nagko-comment at may nagla-like. Sabi ko, ba't kaya dumadami yung likes at saka yung views ng video ko na to? Hindi ko naman masyadong pinansin yun kasi nga busy nga kami ng family ko sa pag-celebrate ng Christmas Day. Kasi Pasko yun. Siyempre, time ko yun with my family. Gusto ko ma-enjoy namin yun. Ah, kaya hindi ko masyadong pinansin. So, nagulat na lang ako paggising ko kinabukasan, December twenty-six. Grabe guys, ang dami na ng views. Umabot na siya ng um, forty thousand. Naging one hundred forty-four thousand views. Hanggang sa lumaki na lumaki yung views. Lumampas na ng half million views. Yes, ganun kadami. Wow, sabi ko, totoo ba to? Parang hindi ako makapaniwala. So, binalita ko agad yun sa asawa ko at sa anak ko. Siyempre, sabi ko, good news. Meron tayong nag-trending na video. At thank you, Lord. Yun talaga nasabi ko, thank you, Lord, kasi talagang nagsusumikap ako. Kasi malaking tulong din talaga yun sa mga ibang tao na na-stroke, na kagaya ng asawa ko. Papasilip ko ngayon sa inyo kung gaano kaganda yung dashboard ko. Eto na siya, guys. Oo, diba? Grabe, guys. Umabot ng six hundred forty-six point nine thousand, no? Yung aking reach. At yung aking net followers, ayan, meron na tayong nine hundred na nadagdag. Yung aking engagement, tumaas din, twenty-four point two K. At yung aking three second video views, six hundred seven point three K. At ito talaga, ito talaga yung nagdala, yung three second video view. Kasi yung video ko, syempre, yung unang three second nun, ay talagang nahu-, nakuha niya. Nakuha niya talaga interest ng mga tao. Yung, um, nagkaroon sila ng interest sa video ko. Kaya tinuloy-tuloy lang panoorin. Kaya ganyan guys, yung dashboard ko ngayon. Ayan guys, di ba? Tingnan nyo, grabe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kasi hindi ko naman mararating ng lahat ng ito kung hindi kayo nanood ng video ko. At maraming salamat talaga sa inyo. Maraming maraming salamat po. Salamat talaga ako sa Panginoon sa mga blessing na binibigay niya sa family ko. Mga content creator na kagaya ko, huwag kayong panghinaan ng loob. Lagi niyo lalakasan ng loob niyo. Unang-una yan, huwag kang susuko. Pagpatuloy mo, lakasan mo yung loob mo, at manalig ka sa Diyos. At magkakaroon ng magandang resulta. Ibibigay ni Lord yan.